Napakaliwalas ng hangin, napakalamig. Kasi kapapatak lamang ng ulan kanina habang tayo nananakbo, pero tinuloy pa rin natin ang pagtakbo. Kaya ito, medyo nagbago yung ating plano kanina. Dapat diretso tayo ng Pagsanjan, pero nagbago, nagugulat tayo sa mga dumadaang malalaking sasakyan. Unang balik natin sa kalsada, kaya ganan ang nangyari. Kaya dito muna tayo sa may Nuvali at diretso tayong Tagaytay. Kaya magandang umaga mga kabalaybay, at maya-maya at first destination natin to ang Nuvali, at maya-maya naman ay punta naman tayo ng Tagaytay. Good morning po sa inyo lahat. Bago tayo sa ahon, matarik din kasi to, paakyat dito sa yan, sa papuntang Tagaytay, papunta dito sa mansyon. Yung una po yung dadaan ng matarik, talaga medyo matarik, pero napakahirap sa mga baguhan, pero sa mga riders ay basic na lamang yon. Sa katulad ko ay napakahirap talaga. Ayan, napakaluwalas pa rin ng panahon at nandito tayo sa Twin Mansion. Ayan, dito sa may Casile. Okay, ito yung lugar dito, napakaluwalas, napakaganda, napakalamig ng panahon kasi umuulan-ulan. Tapos dito sa may part na to, may taniman ng pinya, kaso wala nang bunga. Ayan o. Di tayo umabot ng bunga nito, sayang, sana nakuhanan natin ng video. Ayan, dyan tayo dumaan sa matarik na yan, dyan sa babang yan. Yun, paakyat yan dito. Kaya ito agad ang bubungad sa atin. Pag akyat natin dito sa taas, ito agad ang premyo. Okay, akyat tayo doon sa bandang dulo. Subukan natin makarating ng Tagaytay at pakikita natin sa inyo ang ganda ng lugar, pero napakaluwalas naman ng panahon. Sana kayanin natin kasi matindi pang ahon dyan, may kambal ahon pa. Tapos 2 km pa yung puro ahon. Kaya subukan natin. Tara, let's go. Dito pa lang sa Bukana, sa paanan pa lamang ng Tagaytay, ito na agad ang iyong makikita. Napakagandang lugar. Napaka-refreshing. Napaka-relaxing. Sobrang ganda. Green na green ang mga damo. Halos pantay-pantay ang pagkakatubo. Mine-maintenance talaga. Tapos gantong kalawak ay relax na relax. Siguro mga kabalaybay, hindi na tayo muna makakaakyat ng Tagaytay. At sa susunod na araw na lang, sa susunod na panahon, kasi napadaan tayo dito at nakita natin yung ating isang therapy kasama na si Jasmine. Ayan, dito lang pala siya sa may Casile na madaling matagpuan yung kanyang spa na naan dito. Pasyal na kayo kung kayo mapunta ng Tagaytay, dito lamang yan sa may Casile. Ayan si Jasmine. Hello. Ayan.
Yan, siyempre, sa susunod na, kaya nga nasabi ko, sa susunod na ako pupunta ng Tagaytay at akyat kasi yung dalawang kambal ahon parang tinutulak ko na. <laughs> Natatawa nga siya. <laughs> Okay. Kaya sa susunod na lang mga kabalaybay at pakikita ko naman yung doon sa taas. Sana makarating na tayo sa susunod. Ayan. Nagkape tayo dito. Thank you. Maraming maraming salamat sa napakasarap na kape. At tutuloy na rin ako pauwi.
Welcome.
Maraming salamat sa pagkukwentuhan natin. At yung kanya nga po palang area nandito sa may Casile, yung kanyang, tingnan natin. Ayan. Ito yung kanyang area. Jasmine. Ayan. Jasmine Massage Hilot Therapy Wellness. Yan. Kung kayo po ay mapapapasyal na pupuntang Tagaytay, dito lamang po to sa katabi ni Mami D Restaurant. At bago kay may Mami D, ito muna yung sa kanya. Kaya pasyal na rin po kayo dito sa kanyang spot. Kaya magpahilot sa napakagandang therapy. At napakalamig ng panahon, napakaganda ng area. Okay mga kabalaybay, tingnan nyo naman yung area yan. At napakaliwalas, marirelax ka na talaga.
Tama-tama, linis ko na ang aking tray.
Pauwi na sana ako, ayaw pumayag ni Jasmine. Sabi niya, bago daw ako umuwi, magkape muna raw kami dito.
Minsan ka lang. Ganyan na siya.
Ito ay kaping barako.
Bablog daw ni boss yan. Vlogger pala si boss.
Ayan. Oh. Legit na kaping barako. Kaya, tapos may atsara pa si Mami Tess. Nandito kami kay Mami Tess.
Subok na yan kay Mami Tess, subok na.
Are ba ilalabas ko?
May atsara.
Video na ilalabas na.
Tapos, yan siyempre si Jasmine. Jasmine, <laughs> hindi na susunod ako pupunta sa inyo. <laughs> Tignan mo naman. Oh, ayan. Buti ka mo, nakita ko siya kanina. Meron pala siyang booking.
Ito na po. Ayan po. Ito, ito, boss.
Papaalis siya.
Ayan na.
Uy.
Ayan.
Vlog na
Ayan.
Dito po ay
Yan si Mami Tess. Mami Tess, good morning po.
Rommel Kabalaybay, isa na po siyang vlogger.
Yan.
First time po niya sa kainan ni Mami Tess. Ako po si Mami Tess. Sana po ay minsan ay makadaan kayo sa kainan ko. Along the highway lang po ito sa Barangay Casile. Ang aming pong bestseller dito ay ang aming sizzling tapa. Tapang kalabaw po yan.
Yan. Tapang kalabaw. Wow.
Meron po kaming sizzling pork. Meron po kaming boneless bangos, Hungarian, tocino, hot silog, at saka po pork chop silog. Bestseller po din po ang aking boneless bangos. Isa rin po yun sa binabalik-balikan dito ng mga bikers.
Yan.
Sana po ay nasa...
Ayun. Ang ganda naman ito. Dinala ko ni Jasmine dito. Sa kanila dito pa lang talagang ma-amaze ka na sa ganda. Wala ka pa sa Tagaytay.
Samantalahin mo ha.
Sabi ni Jasmine, samantalahin ko na raw. May resort pala dito. Ayan oh. May resort. Napakaganda ng lugar. Wow! Oh. Bubungad sa'yo yung gantong kagandang lugar. Tapos, ang lalakaran mo, ito oh. Parang, yung lalakaran. Butas-butas siya. Ayan oh. La Sofia.
Wow, grabe. Grabe, ang ganda naman to.
Maganda na.
Ayan oh. Mga kabalaybay, dito pa lamang busog na busog na ang iyong mata sa iyong makikita rito. Tingnan nyo naman yung kanilang view deck dito. May heart na ganito, pwede ka mag-picture-picture. Tapos may yan, overlooking sa inyo, tatanaw sa inyo yung gantong kaganda. Yan. Napakalamig ng hangin, napakalakas ng hangin. Ayan. Ay, para kang ano talaga. Wala pa tayo sa Tagaytay pero ito agad ang bubungad sa inyo at makikita. May resort dyan sa ilalim, kung napapansin nyo. Ayan, napakaganda. Okay, talagang sulit na sulit. Buti na lamang at dito tayo nakatigil. Thank you, Jasmine. Thank you. Kasi talagang na-miss talaga ako dito. Dito pala sa lugar ng Casile. Ito yung makikita mo. O, di ba? Napakaganda. May ginagawa. Ito yung castle.
Oo.
Ayan, yan yung castle.
Yan yung kay ano.
Ganda, may castle na ginagawa dito. Pag nagawa to, lalo ng ano, itong lugar na to. Nako. Lalo na sisikat ito. Ang taas na namin. Kung naririnig ninyo yung hangin, napakalakas. Ayan, o, Jasmine. Ayan. Ganda ng lugar. Napakaliwalas. Ganda ng view. Thank you talaga. Ha? Dinala mo <laughs> dito pa lang, talaga bonus na bonus na yung pagpunta. Tapos, oo, kaya nga pala sabi niya samantalahin.
Kaya sabi ko sa'yo, minsan lang ako nandito.
Oh, ang lakas ng hangin. Kung naririnig ninyo sa video ito, napakalakas ng hangin. Ayan oh, ang taas na namin. Mataas na kami. Napakalamig ng hangin. Ang sarap tumambay dito. Ang sarap talaga ng mag-relax pag ganito yung makikita mo. Kung ikay may gusto mong magtanggal ng stress sa buhay, pumunta ka lamang dito sa may Casile. At ito, ganito kaganda yung makikita. Ay talagang pag-uwi mo, relax na relax ka. Kasama natin si Jasmine. Ayan, thank you sa pagdala sa atin dito. Ayan, tingnan mo naman ang ganda nito. Anong halaman to? Totoo ba to?
Oo, totoo yan.
Oh, ang galing, parang artificial.
Parang pamilya ng pine tree. Pine tree.
Pine tree.
Oo.
Ang ganda.
Kapatid ng pine tree yan.
Sobrang sulit, sobrang ganda.
Laguna. Sinasabi ko na nga ba't parang dagat na yun eh. Ayun, at nakarating na rin po tayo dito sa ating bahay ng matiwasay at ligtas. Maraming maraming salamat, Lord, sa paggabay mo sa akin sa ride na ito. Maging sa aking nakasama ngayong ride na to dyan sa may Casile. Kay Jasmine, maraming maraming salamat. Ayun, time check tayo, 1:05 ng tanghali. Kaya sulit naman yung ating pagra-ride at napakasarap ng hangin, napakaganda ng view ng ating napuntahan. Kaya eto, pahinga lang tayo ng kaunti at maliligo na at diretso naman tayo sa spa. Ayun, shout out sa lahat ng mga riders na tumatakbo ngayon at ingat po tayo palagi. Keep safe everyone. I love